Ulo. Okay, Mas and George. Mm-hmm. Umuulan na naman. Sarap kumain pagka umuulan. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Ginataang tilapia na may santol. Oop. <clears throat> Kain pa tayo, kabsat. Ano pong ulam ninyo? Uh, santol. Mm-hmm.
Mm-hmm. Bulot. Ang sarap ng pagkaasim niya. Mm, talong. Mm. May paparating daw na bagyo ulit kakabsat. <clears throat> Mga September thirteen daw, sabi ng PAGASA. Mm. Santol. Okay lang ilagay itong santol kakabsat pag magagata kayo ng ganito. Kasi, kasi itong santol ginagataan din nila. Kaya pares na pares. Ulo. Okay, Messengers. Mm-hmm. Abaw. Ayan, papakin natin itong natira kakabsat. Mm, talong. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, at always niyo po silang bigyan ng lakas upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya, and then they will live happily ever after. Maraming salamat.